Ay, magandang umaga mga kapatid na guro at shout out po sa ating mga mahal na mga principal, no. Meron kasi sa aking nagtanong, no, dito. Bakit daw ba yung nasusunod raw sa kanila, no, ay yung P S D S at hindi yung principal, no? Ah, <laughs> alam mo, um, may, hindi natin pinag-aaway, no, at uh, wala naman po tayong sinasabi dito po na uh, anything against the P S D S, no po. Pero kapag ka school governance, no, kapag ka po ito ay usapin, no, ng uh, management ng paaralan, no, ang principal po ang makapangyayari, ang principal po ang decisive, no? Sabihin po ninyo sa inyong mga principal na gamitin ang kanyang otoridad sa ilalim ng batas, no? Ginagalang po natin ating mga P S D S, mahal po natin sila, no? Pero alam po da- natin, ano, yung mga principal natin, yung kanilang otoridad, yung kanilang trabaho, yung kanilang kapangyarihan sa ating paaralan. Magandang umaga po.